Sir, ano nga po pangalan ulit?
Eli!
Si Sir Eli. Sir, baka meron po kayo siya shout out.
Eli! Siya shoutout ko lahat, ay siya shoutout ko lahat, yung kamag-anak ko, mga anak ko sa sa U S.
Ayun. Mga sir, magandang hapon sa lahat. Ito, meron tayong share. Uh, isi-share po sa inyo na deliver po natin. Grabe, puro si yellow face to mga idol. Oh. Solid. Uh, Euwing Opa yellow face po yan. Napakaganda ng ibon, oh. Yan, kita nyo naman, oh, napakatikas ng mga ibon na to. Napakaganda. So, yan. At saka ito pa, may tatlo pa po dito. So, ayan. Yellow face par blue. Tsaka yellow face Euwing. Napakaganda ng ibon na to. Solid. So, yan. Maraming salamat po sa nag-avail po nito. Shoutout po sa iyo, sir. So, yan. Tayo po magdi-deliver. Yan. Mga nakuha sa atin ng yellow face. So, ayan. Thank you. Ito po. Happy watching po sa mga gusto po magpa-deliver. Ito. Pwede po kay P M. Tulad po nito. Kaya mga yellow face po, i-deliver po natin yan. Napaka-solid po niyan. Napakaganda. Kaya thank you mga bossing. Magandang araw, magandang umaga po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Saan man po kayo sa lupalok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao o sa labas man po ng Pilipinas, maraming, maraming salamat sa mga sumusuporta. Bago ang lahat mga idol, no? Ah, paliwanag ko po doon sa mga nanood po doon sa Facebook. Ah, joke prank lang po yun mga idol, pampagod vibes lang po sana. Kaso lang yung hindi po na-upload ni Mita yung huling video na sinabi po namin doon. Nandun pa nga po si Sir Elias. Na joke lang, it's a prank lang. Kaya sa mga nagalit, shoutout po sa inyo. Ah, pasensya na po kayo. Alam ko naman gustong-gusto niyo yung ganong ibon. Wala pong ganong klaseng ibon sa pet shop na dinadala o pang bargain lang, pang display lang para sa ganon, ganong, ano, ganong lagayan. Nilagay lang po doon para pick upin ko po yung ibon kasi nasa akin po yung carrier para i-deliver ko po yun. Hindi po talaga po totally pang pet shop yun. Kaya pasensya na po sa mga nagalit. At sinabi ko po doon, hula-hulaan nyo kung saan to. Eh kung tutusin lang, kung talagang totoong pang out pang pet shop yun, hindi ko na i-video yun. Kukunin ko na yun, papakyawin ko na yun. Ako na bahala magbenta doon, kausapin ko yung may-ari, ako na magbebenta ng ibon niya. Pero hindi po ganun mga sir. Huwag po kayong magalit. Hindi, huwag po sana kayong maniniwala sa lahat ng nakikita at napapanood nyo. Kailangan sa atin maging mabusisi po sa lahat ng bagay. Huwag po basta-basta maniniwala. Kaya tayo mga Pilipino hindi umaasenso. Dahil pag chismis doon ni Marites sa kabila, chismis ni Marisol doon, Ah, nako, yun na, nagkalabo-labo na. Kaya yun, matuto kayong maging mabusisi. Pasensya na po kayo sa mga nagtatanong. Hindi po yun totoo, prank lang po yun. I-deliver ko po yung ibon na yun. Kaya kung ikay nagagalit, ah, sir, nagalit ka sa akin, in-unfollow mo ko, eh ikaw na po bahala. Masyado po kayong madamdamin. Huwag po ganon, masyado kayong madamdamin. Lalo kayong tatanda niyan. Imbis na batang-bata pa itsura nyo, lalo kayong tatanda niyan. Maging masaya po kayo lagi at saka magiging, maging mabusisi po kayo sa lahat ng bagay. Huwag po kayo basta-basta maniniwala. Lalo na po sa mga lumalabas sa mga balita o sa mga maling impormasyon po sa uh, social media. Ayun, prank lang po yun. Pasensya na po sa mga ano, pampa-good vibes lang po yun. Kaya sa mga nakaitinakaw na, maraming salamat sa inyo, sa suporta. Kaya ito, hindi natin patatagalin to. Meron tayong mga pang-out dito, Aqua, Lutino, mga Opa, uh, Split Dan, Post Dan, Split Ino. So yan, tara, samahan nyo ako mga idol. Pasensya na po sa mga viewers po natin doon sa Facebook natin. Kaya dito tayo muna sa uh, YouTube channel natin. Kaya kung bago ka pa lang, paki-subscribe, paki-like, and share na rin po. Kaya tara, let's go! Mga idol, pagsasama na po natin, eto, naghihinugan na yung mga mangga nila mga idol, oh. So yan, naghihinugan ng mangga. Total, panahon naman ng tagmangga ngayon. Panahon ng mangga. So yan, eto, hinog na yung mga mangga. Yan, sinabay na natin to yung i-deliver natin. So yan ha. Ayan po. Grabe no mga idol, no? Isa lang po ang may-ari nito mga idol. Iisa lang po. Iisang tao lang po yan. Napaka-solid po niyan. Napakaganda. Puro yellow face. <laughs> Sipin nyo yan. Ilang pirasong yellow face yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose. Split yellow face. Trese, katorse, kinse. fifteen pieces na yellow face yan. Deliver po natin yan mga idol. Grabe no, napakaganda at napakadami po nito no. So isa-isa pa ba natin? Ayan, yellow face na po yan. Yan, sipatin nyo na lang. Puro yellow face po yung deliver natin. Ganyan katikas tayo mga idol. Di naman sa pagmamayabang, eh, sa atin po nagtitiwala yung nagpapadeliver nito at nagpapapick up po sa atin. Kaya shoutout po dyan sa mga nagpapapick up po sa atin ng ibon. Ayan, happy happy naman po kayo kasi safe po yung ibon na nakarating po sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ayan mga Sir Lodi, Madam Lodi in Idol, Sir Idol. So yan o, napakaganda ng mga ibon no. Puro yellow face. Uy, may nakalimutan pa tayo isang yellow face pala. Sorry, dadali pa natin. Hindi pa natin na i-flex dito.
So yan. Sige, ito na lang. Okay na to. Puro yellow face po, no, mga idol, no. Grabe, oh. Bumabaha. Yan. Pasabay natin. May isang red factor na sumingit, oh. Ganda ng red factor. Yan. Silipin nyo, oh. Ganda ng red factor, no. So, yan lang po. Share lang po natin sa inyo, mga idol. Maraming salamat. Thank you, bossing, sa pagtitiwala. Happy watching po sa inyong lahat. Okay mga sir idol, unahin na natin ito yung pasabay sa atin na pinapabenta. Nakikisuyo po yung tropa. So eto, back to back ito. Aqua Opa Dilute D N A Cock B one. Aqua Opa B one D N A Cock. Yan. Dilute at saka ito yung kapares niya, D N A hen din po yan. Aqua B one Dilute din po yan, Opaline. Back to back po yan. Yung halaga po yan is twenty-five K. Negotiable pa po yan sa sure buyer. Madali pong kausap. Kaya P M na po kayo mga idol. Ito yung Aqua natin na back to back. Aqua B one Opaline. Back to back po yan. Aqua Opa B one Opaline. Wala pong karga yan. Di na po natin kakargahan yan. Wala po tayong pangkarga dyan. <laughs> Kasi wala naman po talagang karga to. Sa mga nag-uumpisa, sa mga U B po dyan, ito para sa iyo to. Pang budget meal na Aqua Opa. Ayan po mga sir, kapangkak at saka pang hen po yan. Kak na kak po at saka hen na hen po sa kapalan po yan ha. Wala po tayong D N A. So eto, in-out po natin to ng uh, ten thousand lang po yung dalawa. Kung sure buyer ka, screenshot mo. Nasa screen po yung details natin. P M nyo po ako sa contact number in Facebook Messenger po natin. So ayan o, Aqua Opa B one back to back. Yan, Aqua Opa B one back to back. Ano na po ito mga idol, nasa five months to six na po ito. Nasa five months to six na po yan. So ito po mga idol, out po na ito is ten K lang po yan. ten K Aqua Opa B one back to back. Yan, sa mga newbie, pag sure buyer ka, syempre, ta-, uh, usap tayo. Wag po kayo matanong, mag, uh, wag po kayo mahiya magtanong. <laughs> Baliktad ah. Wag po kayo mahiya magtanong mga sir idol. So ayan yung ibon, no, napakaganda po niya, no. Kapangkak at ten po yan. ten K lang po yan mga sir idol. Yan. Sa sure buyer, usap tayo. Huwag kayong mahiya magtanong. So ayan. Okay, next natin. Ito, budget meal muna tayo. Ito sa mga naghanap ng budget meal, meron tayong anak to na mga post-dan. Anak po ito ng mga possible dan palo. Kaya baka sa inyo, mag-throwback po sa inyo, pwede po maglabas. Itong apat na to, out na lang po ito ng one five. So yan, one five lang po yan yung apat na yan. Okay ah, mga linaw ah, one five lang po yan yung apat na to. Yan o, one five. Kaya paunahan na lang po, maganda po yung ibon na to, one five lang po yan. Panalo na po ito sa mga newbie po natin. Sigurado mag-uunahan na naman dito sa ano na to, sa ibon na to. At ito meron tayo, din tayo dito na anak po ng mga ino. So yung isa po dyan, hindi po anak ng ino yon. Hindi po anak ng ino yon.
Yung isa na yon, hindi po yan anak ng Ino. Yan. Ito po yung tatlo anak po ng Ino yan. Yung ma maano po yung mata. Madidilim. Ah, yung mata, yung ulo. Anak po ng albino yan at saka green. So yan. So ito, out na lang po ito ng one five. Paunahan na lang po ha. Screenshot nyo na lang po yan mga Sir Idol. Kaya mga Madam Lodi. Alam naman natin meron tayong mga buyer din ng mga babae. Mga po na dyan. So yan, one five lang po yan. Ito, out na lang po ito ng one five. Yung apat. Yan, paunahan na lang po kayo dyan mga sir. Maganda oh. Kikinis. So yan, ito, tapos na to. Okay, dito naman tayo sa aqua natin mga idol. Mga sir idol, oh, may mga aqua tayo dito. Ito aqua, uh, split op, uh, split opa cock, split dilute, back to back split dilute po yan mga sir idol. Yan, aqua, back to back split dilute, split opa, yung cock. Yan, kapangkak po yan. Ito po yung cock po dyan, oh. Ayan, oh, yan, oh. Ibang kulay yung cock. Yan po yung cock dyan. Yan. Saka pa po natin dyan, cock na cock po yan. Pati katawan, ito po yung hen. So yan, split dilute. So yan, oh. Sipatin nyo na lang. Split dilute, split opa, cock. Yung isa po natin dito. Back to back, Aqua B two po yan, ha. Aqua B two po yan sa mga nagsisi, mga may gusto. Ito mga idol, kung para sa ito, P M nyo po ako. Ito, screenshot nyo lang. Nasa screen po yung details. P M nyo po ako sa number ko po or sa Viber, meron po. Sa screen na rin po yan. Kaya yan mga idol, out ko po ito is out na lang natin to ng eight thousand. Mabilisan. Split dilute na po yan, idol. eight thousand na lang po yan mga idol, ha. Ayan. Back to back. Split dilute, split opa yung cock. Yan, nakita naman, paganda ng ibon. Okay. Dito tayo, next tayo mga sir. Ito mga sir, meron tayong dilute dito. Yan, dilute opaline. And then aqua B one, split dilute, split opa, ipkak. So yan. Ayan ha, aqua na po yan. Pang Project Aqua Opa dilute po yan. Pang Project Aqua Opa dilute po yan. Yan, split dilute po yan. Split dilute yung mga yan. Split dilute na aqua itong ano, itong par, itong B one. So yan. Aqua po yan, Aqua Opa B one, split dilute. Tsaka yung kapares niya is ayan, pang previous na lang din, halos pang previous na lang din po yan para pang Project Aqua Opa po kayo mga Sir Idol. Ayan po, out na lang po ito ng six K. Ayan, six thousand. Pang out ng six thousand po yan mga sir. So ayan oh, Aqua, split Opa Ipkak, tsaka dilute Opa Par Blue. So yan, okay, screenshot nyo, nasa screen po yung details po natin, Messenger, Facebook po natin. Okay?
So dito meron tayo dito mga sir idol, back to back dilute B one at saka B two. Napakaganda nito mga sir, oh. Split opa po yung B two. Split opa po yung B two mga sir idol. Aqua B two dilute tsaka Aqua B two na Aqua B one na dilute. Visual po yan, back to back na po yan. Pang homozygote project po yan. Split opa to yung B two. So ito, out po nito mga sir idol, uh, twelve K. May bawas pa yan. Negotiable pa yan sa sure buyer. Kaya pag-usapan natin, pag sure buyer ka, negotiable pa po yan. Ayan ha, back to back, dilute po yan. Split opa yung ano, B one at saka B two na po yan, pang homozygote project po yan. Napakamura nito mga sir idol. Ayan o. Visual na po yan, wala na po tapon yan. Maglalabas ka na po ng opa dyan, sex link. Di po yan magkapatid ha. Ayan po mga sir idol, napakaganda ng ibon no. Nakikita nyo naman, napakaganda. So ayan. Okay, next tayo. Ayan. Eto, meron tayo dito. Aqua Opa. Yan, wala rin pong karga yan. Napakalinis, napakakinis. Parang homozygote po yan, no? Hindi po yan homo, ha. Hindi po yan homozygote, mga sir idol. Ayan, flex natin para makita nyo maigi. Sa walang araw. Ayan, no? Parang homozygote po yan. Sipatin nyo. Ano, parang homozygote po siya. Pero di pa yan homo. Yan, pinkish na pinkish po yan. So, ayan mga sir idol. Ayan, pag ito lang, Aqua, Opa, napakalinis, napakakinis. Wala pong karga po yan, ha. Wala pong split sa ano yan, dan, wala, wala po, wala. Aqua, Opa, B one lang yan. So, yan. Ang gender po natin i-out to. Yan, maganda pang bangga, pang project. Sa mga gusto nito, napakalinis. Yan. Out na lang po ito mga idol, kahit ano na lang to. eight K, may bawas pa yan. May bawas pa po yan mga idol, ha. Yan, negotiable pa naman to, may bawas pa po yan. Kaya wag po kayo mawala ng pag-asa. Wag po kayo mahiya magtanong, may bawas pa yan sa eight K. Pag sure buyer ka, pag-usapan natin, madali pong kausap. Okay, next. Meron tayo dito. Yan. U-Wing Opaline, back to back. Yan, U-Wing Opaline lang po yan, ha. Napakaganda at napakasolid po niyan. Sable na sable po yan mga sir idol. Yan, U-Wing Opaline, sable. Yan, one K na lang po yan, yung dalawa. Yan, one K. Yan, kapangkakathe na po yan mga sir idol. Napakagandang ibon, no? Napakasolid, oh. Kita nyo naman, oh, ang ganda ng pagka-U-Wing. Solid na solid. Yan, ayan si Guwapo at saka si Ganda. Okay, next. Ito, paborito ng lahat.
Meron tayo dito, Lutino Opa at saka Yellow Bulls Opa. So ayan sir, mga sir idol ah. Yan, sipatin nyo na lang. Flex natin na maganda para makita nyo na maayos. Okay, ayusin natin yung paggawak. Ito, Lutino Opa Sable. Ayan, ang ganda, pati buntot, napaka-solid. Yan oh. Yan. Sa mga naghanap po ng quality bird. Ito, quality. Quality po yan. Lutino Opa. Lutino Opa back to back. So ayan o, Lutino Opa back to back mga sir idol. Ito, Lutino Opa back to back po natin. Pulang-pula pati buntot. So yan, pulang-pula pati buntot mga sir idol. Out ko lang po na ito is five five. Negotiable pa yan. May bawas pa yan pag sure buyer ka. Pag mo na ganong tawaran na sobra, napakaganda ng ibon. Quality po yan. Kitang-kita mo naman sa buntot. Yan, Lutino Opa back to back. Yan, Lutino. Napakaganda. Sipatin nyo na lang, medyo masilaw. Ito, dito tayo. Ayan o. Tingnan nyo maigi. Yan, napakaganda ng ibon. Lutino Opa. Ito, Lutino Opa. Yellow Bull Opa. Dito tayo. Yellow Bull Opa, back to back. Sable. Yan, Yellow Bull Opa. Mapula din buntot niyan. Quality din yan, oh. Long bib din yan. Yan, Yellow Bulls Opa. Ayan po mga sir idol. Ito, Yellow Bulls Opa. Paki-screenshot na lang. So, ayan. two five na lang po yan. two five na lang po yan yung pares niyan. Mura na po yan. Sa two five. Napakaganda pa ng ibon. Pag isa lang binili mo, one five. Sunod lang tayo sa presyohan sa Changi yan. Kaya yun. Ayan, na dalawa po yan. Okay, kayo na bahala dyan mga sir. Alam nyo na ang gagawin nyo. Next. Meron tayong kakatail dito. Yan, kakatail. Yan. one eight na lang yan, pares. Yan, one eight pares, kakatail. Pag sure bar ka, mabaw, may bawas pa to ng konti. Pwede na to para may panglalamove ka, panglalamove mo isang daan. <laughs> Pag gusto mo ipalalamove, ito. Ayan mga sir idol. Okay, next. Ito, meron tayo dito. Possible Dan Palo Violet. At saka Par Blue Opa Sure Split Dan. Ayan na, ito yung may karga. Ayan yung may karga. Par Blue Opa Split Dan Hen. At saka Violet Opa Possible Dan Palo. Yan. May kapatid na Dan Palo yan. Visual. Itong Violet. Kaya ayan. three five na lang po yan. three five yung dalawa. Ayan o, three five. Napakagandang ibon.
Ayan, three five lang po yan mga Sir Idol. Kaya screenshot nyo yung mga nakita nyo po sa video natin, lalo na itong mga aqua natin na uh, abot kaya yung presyo, low budget, pero panalo. Ayan, nakita nyo naman yan. Ayan mga Sir Idol. Uh, maraming maraming salamat sa patuloy po na sumusuporta sa ating channel. At pakipindot na rin po yung like. Paki-like na rin po yung ating uh, upload na video na to. Maraming salamat. Shout out po sa mga suki po natin dyan, mga nagpapadeliver sa patuloy po na pagtitiwala. Kaila Sir Miguel, uh, sila Boss, yung taga Laguna, tapos yung mga kaibigan po natin dyan, shout out po sa inyo. Happy breeding po sa lahat ng mga nag-aalaga po ng ibon. Kung newbie ka pa lang, happy breeding sa inyo. Siyempre, kasali ka na doon. Kaya kapwa natin mag-iibon. Kaya kung may mga tanong po kayo, wag po kayo mahiya magtanong. Huwag nyo lang po tanongin sa akin kung ano I D ng ibon, kung ano pong karga ng ibon. Hindi ko po masasagot yan. Kasi hindi ko alam kung saan nanggaling yung ibon na itinatanong nyo po sa akin. Mas maigi tanongin nyo po kung saan nyo po nabili yung ibon. Kung saan po ninyo nakuha yung ibon, doon nyo po tanongin. Yun lang. Kaya shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Thank you! Okay mga boss, nandito tayo ngayon sa Mandaluyong kung saan po nag-deliver tayo kahit gabi na. Ipapakita natin sa iyo kung ano po ang dineliver natin dito kay Sir Sammy. Si Sir Sammy hindi na po natin nahagilap kasi nahumaling po siya magpakain po ng hand feed na dineliver din natin. Talagang bird lover po si Sir Sammy, no, mga idol, no. So ito po yung area po nila. Ayan po, ganda po ng view dito. Katabi lang po yung mga condo. Ayun, nagtataas ang condo mga idol. So yan, no. Eto, flex natin to yung mga collection nila Sir Sammy at saka yung papa niya. So yan, ang gaganda, oh. Meron pa po doon yung mga ano ni Kobe Bryant. Uh, fans po talaga sila ni Kobe Bryant. At dito mo pa lang makikita yung talagang bird lover po sila kasi sa design at display po nila may mga ibon na po yung mga artificial uh, ano nila, yung mga halaman. So ayan, oh, kita nyo, akala nyo totoo ano. So yan, hindi lang yan, dito pa po, meron pa po yan. Ayan oh, may mga Macau na uh, stop toy, tsaka meron po silang mini poles. Ayan oh, ganda oh. At tsaka mini grotto po nila, dito po yan. Ang ganda po tignan. Tignan nyo dito sa medyo malayo. Ayan, di ba? Akala nyo nasa ano na kayo, nasa ibang mundo po kayo mga sir. Pag nakita nyo ganyang design, napakaganda nga naman. Yan, solid. At saka syempre di mawawala yan. Eto, yung mga dineliver po natin dito kay Sir Sammy. Kaya hindi na po na paharap natin Sir Sammy kasi nahumaling po siya doon. Tingnan nyo man yan, may pailaw pa yung mga ibunan po nila dito. So ayan, hindi lang yan, ito pa yung mga Alps. Ayan, nagbabanded pair na po yung iba. Kita nyo, napakaganda po yan. Sa atin po galing to yung mga dilaw.
Yan, and then yung par blue, yung puti. So yan. Napakaganda po nila tignan pag may ilaw. Pero pinapatay po yan pag gabi para makatulog din po sila. At kagandahan din dito, may mga bonsai po dito mga idol, oh. Collection po ni Sir, yung papa po ni Sir Sammy. Ganda po ng mga bonsai po nila dito. So yan, dami po yan mga bonsai. Kaya kung bonsai lover ka, ayan, eto, kabaro mo to si Sir. Ayan, eto bonsai, ang ganda oh. Ayan. Alaga po ni Sir. Sir, ilang taon na po ito?
Mabot na ng ten years yan.
ten years. Ah, sir, five to ten years na, pero ganyan pa rin kalaki yan.
five, five to ten years actually, five.
Ah, okay lang ba sir? Sama kita sa vlog.
Yeah, no problem.
Yan, okay, ayan ha. Okay, ayun.
Hello, mga kabonsai, bonsai lovers.
Ayan po yung tatay ni Sir Sammy. Ayan, dito tayo sir.
Oh well.
Para medyo ano po yung ilaw.
Oh well, ito yung mga bonsai natin.
Andi.
Marami pa rito sa ibaba, paligid.
Ayun po, ang ganda oh. Ayun. Hindi lang po yan, meron po doon sampalok. At saka dito po yung mga kamag-anak po ata nila sir, tsaka yung bonsai nila na sampalok. Yan, sampalok na bonsai. Wala pong dahon, hindi po yan patay ah. Napakaganda po nito pag may dahon na po yan. So ayan, ito pa po yung bonsai oh. Ang ganda nito oh. Kaya kung mahilig ka sa halaman, eto, mga bonsai. Napakaganda. So yan, shout out kayo sir, baka meron po kayo siya shout out.
Go.
Yan, mga kamag-anak nyo po.
Kamusta? Kamusta?
<laughs> Mayain po sila.
<laughs>
<laughs> Ayan, dito na lang si sir. Sir, ano nga po pangalan ulit?
Eli!
Si Sir Eli. Sir, baka meron po kayo siya shout out.
Eli! Siya-shoutout ko lahat, ay siya-shoutout ko lahat, yung kamag-anak ko, mga anak ko sa sa U S, at uh, mga mga apo, at saka please lang, nandito kami, nagsasaya, pero nakuha ko lang na napakalungkot ang kalagayan namin ngayon dahil yung anak ko nandun sa ospital.
Ayun. Ayun po, shout out po. Hmm.
Lahat po sana ng mga nandyan na nakikinig, nakakatingin sa vlog na to, humihingi ako na, sa inyo ng prayer dahil yung anak ko ay nasa stage four cancer.
Opo. Opo. Ayun, sana makasurvive po.
Kaya sana makasurvive po siya. Sa panalangin nyo, sigurado pong gagaling siya. Thank you and God bless.
Ayun. Thank you, Sir Eli. Thank you po. Sana po gumaling po yung anak niyo po.
Oo, yun lang po ang dinadasal namin.
Yan. Thank you po. Si, si ma'am, medyo mahiyain po ata si ma'am. <laughs> Ayan. Thank you po, Sir Eli. Yan, thank you po.
Thank you. Thank you, Sunny. Thank you, Sunny.
Apo, thank you, sir.
Basta ihanap mo ako ng malalaki, ha?
Apo, nagpapana po si sir ng ano, ah, Macau.
Na ibon.
Yun, nagpapana si sir ng Macau. Ayan, no, mga alaga na. Napakaganda talaga ng view nito. Oh. Hindi po yan malilimutan pag ganito po yung tambayan mo naman eh. Talagang mapapatambay ka ng matagal dito. Kahit gabi, umaga, makikita mo yan. So, yan. Sir Eli, thank you po.
Thank you, Sunny.
Thank you po.